Magluluto tayo ng uh, tahong. Ayan. Ang tahong ni Isabel. Konting mantika para igisa ang ating nakakita ako ng tahong. Ay, hindi pa mainit. Ah, magluluto ako ng tahong. Sasabawan ko. Ayan, para tayo ay ang tahong na masarap. Ah, uh, bali sampung pirasong tahong lang ang binili ko. Mahigit kalahating kilo. Gigisa natin yung luya. Ang hina pa ng apoy. For today's video guys, uh, tayo ay mag uh, luluto ng tahong. Alam niyo na, pag tahong, super sarap. Dito sa New Zealand, first time kong kumain ng tahong kasi na nagpunta ako sa Australia, yun naman hindi fresh. Uh, yung nasa nabibili na na ready to eat. Ayan. Eh, Ang sama ng na-experience ko sa news sa Australia. Birthday ko pa naman nun, ako ay nagsuka. <laughs> Kaya uh, hindi na yun naulit. Nung pumunta ako dito ng New Zealand, kahit lagi ako may nakikitang tahong, kahit gusto ko uh, bumili, natatakot ako <laughs> kasi nga. Uh, pero kanina, mag-grocery kami. Uh, gusto ko may, gusto, parang gusto ko siya kasi sariwa naman. Ang hirap nga lang linisin ang tahong dito. Kailangan ibabad mo siya para lumabas yung dumi sa loob. Yan. Matagal ko siya binabad, tapos hinugasan ko pa uli. Yung balat niya, hindi katulad sa Pinas na madali linisin. Dito maraming nakadikit dun sa balat. Kaya kinuskus-kus-kus ko na. Hindi pa rin ako satisfied. Eh, wala na akong magawa. Yun na yun. Ang mahalaga, nakasuka na siya. Ayan. Gigisa natin yung uh, luya. Pagka golden brown na, uh, yung ang bango na ng amoy niya, pwede na isunod ang bawang. Usually, pag nagluto ako ng tahong sa Pinas, nilalagyan ko yan ng ano, seven up. Ang sarap. At saka, ngayon, hindi dahon ng sili ilalagay ko. Kanina nanguha ako ng ano, ah, uh, nanguha ako dun sa kila Sally ng ano, Silver Beach. Silver Beach ang ilalagay ko. Pag malapit na siyang hanguin, yung hindi labsak. Kasi masarap ang gulay pagka hindi masyadong labsak. Kaya kanina nung kumain ako guys, nagtira ako ng prito. Sarap ng tahong. Tapos kasi yung sabaw naman dyan ang habol natin. Plus ang gulay. Kaya dinamihan ko yung kuha ng gulay. Parang maliit yata itong aking lutuan. <laughs> Kasi maraming gulay yung kinuha ko. Yan.
At saka alam niyo ba na ang tahong ay hindi na inaasinan dahil may alat siya, kaya ano lang. Yan. Yan natin ang kape. Pag nag-golden brown ang ating uh, garlic, yan, ang bango na ng amoy ng luya. Ayan, sarap. Yung mga gulay na yan ang nagpapalasa sa sabaw. Ayan. Ayan. Napansin nyo guys, ang dami ng sibuyas. Alam nyo ba na yan ang sekreto para sa healthy life? Kaya ang kitaan ay hindi nagkakasakit man siya, pero sa isang taon, bihira. Bihira talaga. Kaya hindi ko nagagamit ang aking sick leave. Yan. Pagka nag-translucent na yung sibuyas, pwede na ilagay ang ating uh, napakasarap na tahong ni Isabel. Yan.
Parang meron pa rin nga. Mahirap talaga siya anuhin. Malalaki ang binili kong tahong. Ayan, oo, hirap niya alisin. Ayan, ang kauna-unahang pagkain ko ng tahong sa New Zealand. Alam nyo guys, sampung piraso, um, three dollars mahigit. Nearly four dollars. Okay na yun. Hindi na yun masama. At least makakatikim ka ng masarap na sabaw. Malinis. Ayan. Haluin muna natin para Ayan. ten pieces. Uh, nagkakahalaga ng three dollars point seventy-five. Lagyan natin ng sabaw para bumuka ang ating tahong. So, ang paglalagay ng alat, kung yan, dalawa. Pagka kumulong-kumulo na po siya, at saka bumuka, kung kailangan pandagdagan, pero ako hindi na ho ako maglalagay ng patis man or asin kasi ang tahong may kusang alat siya kasi maalat ang dagat. So, i-try kasi first time ko ito magluto dito sa New Zealand. Kaya, tignan natin kung ano ang resulta. Lalakasan natin ang apoy. ten minutes. So, lalagyan ko siya ng uh, silver beets. Dito tayo. Uh, silver beets. Ayan. Fresh from the garden. Malinis naman siya, kaya lang. Ayan. Para maganda. Maraming kinuha ko, oh, dahil yan ang importante, yung vegetables. Kita nyo, fresh, fresh from the garden. Kinuha ko siya kanina. So, ang ating sponsor sa Silver Beets, si Sally.
Marami siya pero hindi ko naman siya, baka naman mag-apaw-apaw doon sa ating lalagyan. Pero marami ang ilalagay ko kasi ang target ko lang dyan sa mga soup, ang gulay. Ang gulay ang pampahaba ng ating buhay. Ayan. Ito medyo mahaba kaya gupitin natin sa dalawa. Kahit umapaw siya guys, sasama ko na to lahat. Salamat sa inyong mga suporta. Hindi ko pala pwede isama lahat. Baka mag-apaw. Uh, ang inyong simpleng panonood sa Miss Ann Wood fifty-six. Kayo ay nagiging daluyan ng pagpapala ng Panginoon para sa ating mga kababayang Pilipino. To those who don't understand Tagalog, you're simply watching Miss Ann Wood fifty-six. You're a channel of blessing for the less fortunate Filipino. Pwede ko na pala isama lahat. Okay na. Kasi isasapaw lang natin sa ibabaw. These veggies come direct from the garden. So this morning I went to my friend's house and take, of course, I, I told her that I will get some silver beets to put to my meal to cook. So very thankful there are fresh veggies that we can get direct from the garden. Because I don't plant veggies. Uh, no, I do plant veggies, but what I mean, the silver beets, I don't have it. Before I used to buy, but the one that I bought before, <laughs> this is to be put here. Now, I think when it's nearly, yeah, I can add this later.
So, ayan, pinapakulaan po natin. At nakabuka na yung ating apaw na siya. <laughs> Sarap. Hindi na kailangan lagyan ng patis. So, because this is very small, maliit po ang ating kaldero. So, papalitan ko nito. Ay! I just hope hindi ako mapasok. Ah, isasaling ko. Ayan, isinaling ko siya kasi lalagyan ko ng gulay. Ah, kung napansin nyo, ang daming sibuyas. Nasa inyo po yun. Pwede naman isang sibuyas. Ako kasi, pag nagluto ako ng may sabaw, ayan, maraming sibuyas. Pag kumulo na po, pwede na ilagay ang gulay. Hindi na siya kailangan lagyan ng patis kasi masarap, malinamnam. Katulad din sa Pinas, hindi mo na kailangan lagyan ng patis pag uh, nagluto ka ng tahong. Kasi ma may alat na siya dahil galing siya sa, uh, ayan, masarap na. Kaya lang, parang itong isa, hindi, ay, nakabuka na. Ayan. Ayan, ilalagay na natin ang fresh veggies. Ayan guys, kaya pinalitan ko yung ating ano. Ito po ay silver beets. Fresh from the garden, kaya manamis-namis siya. Mapansin nyo, napakarami. Kasi mahilig po ako sa gulay.
Hmm, sa lalo na ngayon, uh, ang Tita Ann ay sixty-seven years old na. So, sa December, sixty-eight. Uh, mas maraming gulay, pam, pahaba ng buhay. Totoo po yun. Kasi mula ako'y nag-asawa, lahat na yata ng klase ng gulay kinain ko. Kasi uh, gusto ko mahaba ang buhay ko para sa mga anak ko. Lahat naman tayo, alang-alang sa ating mga anak, gusto natin mahaba ang buhay natin. So, isasapaw ko sa ibabaw yung tahong para maluto yung ating gulay. Maya-maya pwede na siyang hanguin. Para sa akin, mga palangga, okay na po sa akin yung ano niya, alat niya. Katulad din sa Pinas. Kaya nga, uh, naglalagay tayo ng Sprite. Pag nagluto kasi ako ng tahong sa Pinas, may Sprite. Uh, wala, wala kaming Sprite kasi winter. <laughs> Winter po kami, <laughs> kaya kami wala Sprite. Ayan. Tsaka si, si Mister Wood lang ang nag-i-Sprite. Hindi po ako nainom ng soft drinks. Ang nilalagay ko lang yun sa pagkain. Ayan. Kaya ang lasa po niyan ay manamis-namis dahil sa gulay. Ayan. Manamis-namis na maanghang dahil sa luya at sa... Hindi ko na siya lalagyan ng paminta. Yan na siya. At so, fifteen to twenty minutes na pagluluto. Eh, talaga namang super sarap na sabaw. Ayan po ang aking pagkain para sa dinner. Kaunting rice, maraming gulay. Wow, talaga namang mapapawaw ka. Ang sarap.
Ayan, tignan nyo, ang lalaki ng laman. Ayan, talaga naman, wow na wow. Sulit ka sa four dollars na tahong. Ayan. Maraming salamat sa inyong mga panonood. God bless us all. Nga and Larry, thank you sa uh, kay Lisa and Tony. Maraming maraming salamat, palangga. Nga and Larry, thank you so much for supporting Miss Ann Wood fifty-six. Ayan. Jonah T V. God bless us all. Pwede na po siyang uh, isara dahil hindi po masarap pag ang ating gulay ay sobrang labsa. Tama-tama lang po ang pagkaluto. Thank you. God bless us all.